Ang tindi ng dating mo, bata. Patay ka na. Pero buhay ka pa. Oh! Oh! Ay! Ay! Ay!
Ay! Cooper!
Pero nadinig mo, Sepe! Ako, ang pinakamagaling na pulis dito. Pinakamatinik.
Sana huwag kayong maligaw ng landas. Alam ko na tinutukoy niyo, sir. Yung usigang. Yes. I trained them. They are the best. Pero sobra sila dito. Kulang naman dito. There are two things to remember. Presence of mind and stability under pressure. That's it, gentlemen.
Sir. Kanina ka pa ba dyan?
Hindi naman.
Anong balita?
Ah, eto.
Sigurado ba to?
Oo.
Eh, isang pinatatrabaho ko.
Ah, yung tungkol sa usigang?
Mm-hmm.
Okay na, may contact na ako.
O sige. Thank you, ah.
Okay lang.
Mag-ingat ka. Malayo pa biyahe mo.
Ingat ka rin.
Good evening, Tagada-san. Did you bring the stuff?
Pare, hindi ba dapat itawag na natin to sa headquarters?
Ako ba? Sa headquarters? Eh, puro buhaya nando doon. Pag nakuha natin itong pera, mayaman na tayo. Pwede na tayo magretiro.
Pero iba ito. Mabibigat na masyado. Mamamatay tayo dito. Mga yakuza yan.
Ayaw mo nun? International na taya natin.
Masyado ka nervyoso. Yung kukonte, ibibigay natin sa headquarters. Pero yung marami, atin na.
Dapat lang.
Sige na, sige na.
Malapit na. Pasok! Pasok! Ray! Ray, stop! Tama! Tama! You Japanese! You're under arrest of drug trafficking. You have the right to remain silent. Anything you say or do, yun na yun. Chichi yung yayo.
Dakara hotari to shobay. Istero no? Nani kore?
Ohayo gozaimashita, Takada-san.
フィリピン人のジロは悪いけどだから本当にごめんなさい。
Nani gomenasai konero?
Oh, daijobu, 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 daijobu.
Ra!
Boss, Takada-san, Minato Badachi.
Nani na kore dakura?
Kinay, boku wa Philippine da yo.
Omae wa konero. Hontou ni konero. Wakata desu ka?
Jodan janai yo. Kunero.
Brando? Brando! Kumusta ka na? Anong nangyari sa'yo? Ang tagal mo nawala, 5 araw. Nailibing na nga pala si Romel at saka si Boy. Lahat ng tao hinahanap ka.
Luhod!
Brando, bakit ba? Ah! Brando, bakit ba?
Bakit mo kami hinulog? Ha?
Mababayaran ko ang kasalanan ko! Sige mo na ako! Patayin mo na ako!
Anong ginagawa mo? Ba't sinisira mo yung sarili mo? Bakit ka nagpapatalo?
Hindi ako nagpapatalo.
Ba't nagtatago ka sa dilim?
Hindi ko matanggap yung nangyari.
Sa akin man, masakit din ang nangyari sa akin sa grupo. Pero wala na akong magagawa. Wala na ako sa serbisyo. Brando, hindi pa huli para magsisi ka. Ang isang pagkakamali ay hindi pwedeng ituwid ng isa pang pagkakamali. Gusto mong bigyan ng katarungan ang nangyari sa ating grupo, harapin mo ang katotohanan. Ito na ang mga gamit mo. Pero sa bawat tingga na lalabas dito, siguraduhin mo para sa kabutihan. Simulan mo na ang pagbabago. Gampanan mo tungkulin mo. Sargento Del Valle.
Ang tindi ng dating mo, bata.
For us sinners, now and at the hour of our death.
Patay ka na. Pero buhay ka pa. Baka hindi mo alam, pader ang binabangga mo. Naunahan mo lang kami, ha? Yeah!
Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Putok mo! Putok mo!
Amen.
Sige!
Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever.
Bumalik ka rito!
Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those in need most of your mercy.
Bumalik ka! Bumalik ka rito! Bigyan mo ako ng dahilan bakit mo ako tinatalikuran! Iniiyak ba ako sa mga asawa ko? Ha? O natutuwag ka?
In the third glorious mystery, we contemplate the descent of the Holy Spirit upon Mary and the Apostles.
Ha? Natutuwag ka? Hanggang dyan ka na lang! Sinabi na hanggang dyan ka na lang!
Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as in heaven.
Hindi ako pumapatay na nakatalikod! Pero bibilang ako ng tatlo! Kaya nakaharap ka! O nakatalikod!
Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us.
Paputukan kita!
Do not bring us to test, but deliver us from evil.
Isa!
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Dalawa!
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Tatlo!
Hail Mary, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Bakit? Ano ba nangyari? Ang tagal ng bayad natin ah!
Padating na yon!
Hugo! Oh, ayan na! Okay. Alam ko nariyan ka! Sumuko ka na!
Hindi bayad yun! Tago!
Walang mangyayari sa mga pinaggagawa mo!
Hindi ako susuko sa'yo!
Walang kinabukasan dyan!
Ang kulit-kulit mo! Masasayang lang ang pagsigaw mo! Sabi sa'yo, hindi ako susuko sa'yo!
Eh bakit ba ayaw mo sumuko sa akin?
Ang kulit mo talaga! Hindi naman kasi ako si Hugo eh! Bakit mo ako pasusukuhin?
Eh kung sino ka man, sumuko ka na rin!
Asan ka ba? Magpakita ka!
Heto ako!
Hey.
O sige, lumakad ka!
Teka lang! Sandali!
Paputukan nyo!
Akala ko ba isusuko na kayo? Eh bakit pinagbabaril niyo?
Sinabi namin lumapit ka!
Tama! Tama! At wala kami sinabing susuko kami!
Mga anak kayo ng...
Ano?
Patay! Buhay! May dala akong regalo galing kay Mayor!
Ay, may regalo pa tayo!
Saluhin niyo! Dumating na mga backup ko!
Oh! Oh! Ay! Ay! Ay!
Ay! Ay! Cooper!
He! Hoy! Saan ka pupunta, ha? Akyat! Akyat!
Ay! Ay! Ay!
Akyat! Pasok! Pasok! Akyat!
Aray, Chan!
Akyat, sabi! Akyat!
Ikaw kasi ikaw eh.
Akyat!
Ikaw, may kasalanan.
Ito pang isa.
Ikaw! Lalo ka na!
Buti nga sa'yo! Ang yabang mo! Ha?
Uy! Ay!
Sir.
Good work, Cooper. Talagang ikaw ang pinakamagaling na pulis ko dito.
Thank you, sir.
Hindi ka mukha ng mga ibang pulis natin dyan. Ang lalaki. Wala naman sinabi. Follow me.
Yes, sir.
O, Brando.
Dapat makuha agad ng warrant para ano, ma-raid nyo agad yung bahay, ha?
Bukas siguro, sir.
Ano ba nangyari sa'yo? San linggo kang nawala. Kung hindi pa kita ipatawag, hindi ka pasisipot.
Mahirap ipaliwanag, sir.
Mahirap talaga. Dahil kung tutuusin, awol ka na. Ano ba talaga nangyari?
Hindi ko alam eh. Biglaan ho, sir.
Biglaan? O biglang yaman ang gusto mo?
Tinyente, sige na, lakarin mo na yung dapat mong lakarin.
Sir.
Alam mo, Brando, ikaw ang dapat sisihin sa pagkamatay ng dalawa mong kasama. Hindi ka man lamang nakikipag-coordinate sa opisina. Alam mo bang mula sa iyong kanununuan hanggang sa iyong ama, sila ang may pangalang pinakamalinis sa buong departamento. Sana naman, huwag mong sirain ang magandang pangalang ipinamana nila sa iyo.
Sir, assignment order ko.
Sergeant Brando Del Valle. Pulis Maynila ka pala. Bibigyan kita ng makakasama mo.
Thank you, sir.
Sino ba nagpiyasa sa mga taong to? Attorney, sabihin mo sa akin, sino ba ang pinansyal ninyo?
Kabo, sabihin ko man sa'yo, hindi mo kilala. Kaya huwag ka na magtanong.
Si Corporal Guerrero. Siya ang pinakamatinik na pulis ko dito. At siya ang i-assign kong kasama mo.
Thank you ulit, sir.
Pero nadinig mo sa hepe! Ako, ang pinakamagaling na pulis dito. Pinakamatinik. At habang naririto ka, you are under my command. At dahil nasa jurisdiction kita, tandaan mo, lahat ng gusto mong gawin, o binabalak mo, o gagawin mo pala, kailangan, alam ko.
Naintindihan mo sinasabi ko? Follow me! Sir?
Halika kayo! Tuloy!
Halika na. Halika na. Huwag ka na mahiya. Isipin mo parang bahay mo na rin to. Halika na. Uy.
Hal?
Ma, para sa'yo.
Thank you, thank you. Ah, teka, teka, baka makita tayo ng tita ko.
Magandang gabi sa'yo, Ma.
Thank you.
Ah, bakit ka nakikiba? Tawagan namin yun eh. Girlfriend ko to. Ibig sabihin na mahal. Mahal. Brando. Brando. Andrea. Ang talik kong kaibigan.
Magandang gabi sa'yo, ah.
Hi.
Andrea!
Andrea nga. Andrea.
Teka, teka, paano mo siya naging matalik na kaibigan? Eh, parang ngayon ko lang yata siya nakita.
Training ko siya. Pulis Maynila.
Ah. O sige na, Hal, halika. Pasok na.
Ay. Oo, oo, oo. Ano ba? Ako yun eh!